Magandang araw muli mga kapatid sa lansangan. Isang viral na insidente sa kalsada ang umani ng batikos dahil sa pagmamalabis sa kapangyarihan ng ilang tauhan ng LTO Region 7. At nagresulta nga ito ng hindi maganda sa kanila. Nitong nakaraang March 1, nanawagan ng hustisya si dating Vice Mayor Brian Velasco ng Panglao, Bohol, kasunod ng hindi makatarungang pag-aresto sa kanyang kapatid na si Bert Velasco ng Land Transportation Office o LTO ayon sa ulat ng Negros News Bites. Ayon kay Brian, nagkaroon ng malinaw na inconsistency sa mga pahayag na ibinigay ng mga tauhan ng LTO hinggil sa insidente. Sinabi ng mga opisyal na si Bert ay nagpakita ng agresibong pag-uugali at nagpumiglas. Ngunit iginiit ni Brian na ito ay malayo sa katotohanan. Nagsimula ang sitwasyon ng pasimpleng nakaupo si Bert sa kanyang motorsiklo nang i-flag down ng mga opisyal ng LTO. Ayon kay Brian, ang kanyang kapatid ay hindi nagpakita ng anumang mga palatandaan ng pagsalakay o pagtutol sa puntong ito. Sa katunayan, sinubukan ni Bert na ipaliwanag ng mahinahon ang kanyang sitwasyon sa mga opisyal na sinasabi sa kanila na siya ay isang magsasaka at palagi siyang may dalang kutsilyo bilang bahagi ng kanyang trabaho. Sa viral video, maririnig ang sinasabi ni Bert, "Farmer ako sir." Gayunpaman, hindi umano pinansin ng mga opisyal ang kanyang paliwanag at nagpatuloy sa pag-aresto. Binigyan diin ni Brian Velasco na ang kutsilyo ng kanyang kapatid ay isang mahalagang kasangkapan para sa kanyang mga aktibidad sa pagsasaka, hindi isang sandata para sa pagsalakay. Ipinahayag niya ang kanyang hindi paniniwala at pagkabigo na hindi isinaalang-alang ng mga opisyal ang paliwanag ng kanyang kapatid. At dito nga, humihingi ng hustisya si Brian para sa kanyang kapatid at pananagutan para sa mga opisyal ng LTO na sangkot. Ang bidyong ito ay nag-viral noong isang linggo nang makita ang limang LTO Region 7 enforcer na humahawak sa isang motorcycle rider. Nag-ugat umano ang insidente nang makakita ng patalim ang mga enforcer ng LTO matapos nilang i-flag down ang rider ng motorsiklo. Sa kabila ng pagpupumilit ng rider na ang kutsilyo ay isang mga gamit niya bilang isang magsasaka, pilit siyang pinabagsak ng mga LTO enforcer.
Hindi rin malinaw sa video ang pinagtalunan ng rider at ng LTO enforcer sa umpisa dahil hindi ito dinig sa video. Wala namang LTO enforcer ang humuli o humarang sa kanya dahil nasa kabilang side ang mga enforcer. Pero may boses na narinig na parang ito ay nakikialam sa operasyon ng LTO sa mga oras na iyon at tila matapang daw ito dahil may dalang kutsilyo. May narinig din na boses na nagsasabing nakainom daw ito. Ano man ang totoo dito, malinaw na mayroon pa ring pang-aabuso na nangyari base sa video. Agad namang ipinag-utos ng Department of Transportation o DOTR ang LTO na magsagawa ng investigasyon. At nito ngang March 3, 2025, inihayag na lahat ng enforcer na sangkot sa insidenteng ito sa Panglao, Bohol ay agad na natanggal sa serbisyo, epektibo sa araw na iyon. Kami ay mga lingkod ng bayan at hindi ang kanilang mga Panginoon. Nasa ganoong konteksto na nais kong ipahayag sa ngalan ng Department of Transportation and Land Transportation Office. Epektibo ngayong araw ang mga alagad ng batas na sangkot sa insidente sa Panglao, Bohol. They are hereby dismissed immediately, ani Transportation Secretary Vince Dizon. Idinagdag din ni Dizon na hindi na kailangan pang pahabain ang investigasyon dahil may matibay na ebidensya batay sa impormasyong ipinakita sa kanya ni Assistant Secretary for Road Transport Jojo Reyes. Hindi natin maaaring payagan ang ganitong uri ng pag-uugali na magmula sa ating mga empleyado ng gobyerno. Kahit sa lahat ng di umano'y paglabag sa trapiko, walang makapagbibigay katwiran sa karahasan na ipinakita ng ating mga lokal na enforcer na siyang batayan ng ating desisyon, dagdag ni Secretary Dizon. Anuman ang kasalanan ng rider, makikita sa video ang pagmamalabis ng mga LTO enforcer sa nasabing rider na daig pa ang mga pulis kung umasta. Hindi pa rin natuto ang ibang mga enforcers ng LTO kung papaano ang tamang proseso ng pagpapatupad ng batas. Meron pa ding mga abusado na inaakala nila na mga hari sila sa lansangan. Iba ang sitwasyon ngayon, maraming mga mata sa lansangan at hindi ninyo kayang itago ang mga pang-abuso sa mga motorista. Kaya tama lang ang sinapit ng mga enforcers na sangkot sa insidenteng ito na matanggal sa kanilang serbisyo. At tama lang na hindi na pinahaba pa ang investigasyon, baka ito ay mawala pa sa limot. Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ang notification bell upang hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Ang channel na ito ay nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon patungkol sa ating mga motorista at iba pang isyong panlansangan. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.